Ay mga idol, ah, kung taga-Samar po kayo, no? Anong tawag nito, no? Ayan. Kung alam niyo ang tawag nito, ah, comment lang po kayo sa baba. Comment section. Ayan, kumakain na itong mga kasama ko. Dito sa ano, gubat. Ayan, no? Ayan, hindi kami magutom dito sa kasama namin, no? Masisipag maghanap ng ano, pagkain, no? Dito sa gubat at saka ito si Gigi. Shoutout pala dito sa dalawa.
Asim.
Ayan. Asyum daw, asyum.
Asim.
Comment lang po kayo sa comment section, no, kung anong tawag dito, no. Ayan. Kung mga taga-waray kayo, no. Maalat.
Asim.
Maasim.
Maasim.
Ayan. Try natin kung maasim talaga. Comment lang po kayo sa comment section kung maasim. <laughs> Ba, matugas boy.
Tagbak.
Di ba may matamis na?
Hmm, pag ginog.
Nano siya nahinog niya?
Paray.
Tugi pilhin na gadayas. Da, taga.
Mag-asim ako na po. Di mo. Adi kay Gigi.
Adi.
Maasim ito?
Magtugas pa talaga.
Matamis tala?
Hmm.
Pero naman nga ng video. Wala sila kuhan.
Hmm?
Wala pala si para ka na.
Ako eh.
Papres lagad chiching.
Nagdalawayak yung salyob.
Mauta.